Hi guys, so may naisip akong prank kay Chip. So, yun na nga. Igulat natin si Chip or itakot. So, yun. Ayos muna tayo. Tayo, Calister for real. Joke lang, tara na. Haggard ko nga. Kaya tahimik muna tayo, tago-tago muna tayo dito guys. Kasi nandun pa si Chip. Saan ba kailangan magtago? Dito na lang guys. Anak natin. Hmm? Di ba tayo makulong dito guys? Ang sikip. Super sikip, mama. Tahimik muna. Tahimik tayo guys. Lumalakad na si Chip guys. Kasi ganito siya. Lumalakad siya tapos ginaganyan niya. Or ginaganyan, no? Kasi may dala siyang susi. Di niya naman alam kung may nakatago pa or shh. Tara. Baka okay na, tara. Tara, tara. Gosh. Ilabas natin. Silip-silip muna. Diyan ka muna guys.
Hindi, good chip.
Tara, magtingin doon ako.
Oh my gosh. May nagtanong na kay Chip na nasan daw yung barangay. Kaya, shh, tago muna tayo. Yan guys, tago muna tayo guys. Ayan siya guys, oh. Si Chip. Kita niyo ba? Yan. Hindi niyo makita kasi sobrang dilim. Malapit na ako makita guys. Takbo tayo. Tandaan. Tandaan. Ayun na si Chip. Tahimik lang. Ayan si Chip. Mo!
Wala ka sa katakot pero
Yan guys, so nagulat na natin. So, meron pala ako i-share sa inyo. Close muna natin. So, may share ako sa inyo guys. Kung gusto nyo, kung may kailangan ba kayo, diapers, or mga gamot, and mga gamot na pang lola or pang tao. Lola at pang tao. Ayan.
So, tapos kung may kailangan kayo guys, dito na kayo. So, ito guys, kung may kailangan kayo, cologne or mga ano, yan. Ayan. Check, mag-ano na kayo guys. Dito na kayo bumili. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. One, ayan. First, sa baba. Papunta sa taas. Ayan. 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 At syempre, dito pa. Ayan. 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 Tapos meron pang isa. Ayan. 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 So, yun nga guys. Panoorin nyo ito ng maigi. Okay? So, sorry.
Large to large ito. Medium malaki.
Pants. Laki na pants. Yung ano, yung orange na medium.
So, kung may kailangan kayo, dito na kayo bumili sa BLP Pharmacy. Ayan. Ito din, oh. Ako ang may-ari nito, guys. Pero, ako ang may-ari nito. Kaso, ako lang yun may-ari nito na konti. Tapos si Mami yun may-ari nito. So, yun lang i-share ko. Bye. So, yun lang i-share ko, guys. So, bye!